Abay, niyabangan at inangasan nga ni Anthony Edwards ang mga Lakers fans matapos matalo sa L A Lakers. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin ang grabeng performance nito ni Nikola Jokic ngayong araw sa comeback win nga nila against sa Toronto Raptors. Well, grabe nga mga idol ang kanyang tinala. Ang stat line niya ay thirty-five points, seventeen rebounds, and twelve assists, six steals plus dalawang block. And it looks like mga idol na itong si Nikola Jokic is on his way sa kanyang third M V P this season. At sa laban nga nila sa Raptors ay parang kanyang patuloy na sineselyuhan ito. twenty-two points, yan ang advantage ng kanila. Pero at the end, nanalo pa rin sila one twenty-five to one nineteen. At ngayon nga mga idol ay slowly creeping up na ang Denver Nuggets sa number one seed dito nga sa Western Conference. One game behind na lamang sila laban nga sa Oklahoma City Thunder. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong si Anthony Edwards at ang pag-aangas niya nga, pagyayabang dito nga sa mga Lakers fans na nakakita sa kanya after the game. Nang dahil may video clip nga siya mga idol at atin itong panoorin.
Hey. Future go, nigga, look hey, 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 hey. <laughs> Anthony Edwards.
Well, lucky nga daw ang mga Lakers fans. Ang team ng Lakers, maswerte nga daw sila nang dahil hindi daw sila tinalo neto nga ni Anthony Edwards. Kumbaga parang lumalabas dito mga idol ay sinasabi ni Edwards na maswerte kayo, eh di ko pa ginalingan. <laughs> Parang ganun mga idol ang pag-angas niya dito sa mga Lakers fans na nakakita nga't binati siya. Lakas nga daw mang trash talk ni Anthony Edwards, banggit ng mga Lakers fans, at sana nga daw yung kanyang pag-angas na yan ay ginawa niya sa mismong laban nila ng L A Lakers, hindi yung kailan tapos na. Kasi nga naman kasi mga idol, sa laban nga nila against sa Lakers, ang performance ni Anthony Edwards ay meron siyang twenty-five points, pero ang problema, ang pangit nga ng kanyang shooting percentage. ten out of twenty-three siya and then two out of nine naman sa three-pointers, only twenty-two percent and then negative fourteen ang kanyang plus minus. Banggit niya ng mga Lakers fans ay kung makapagsalita nga daw itong si Anthony Edwards dito sa kanyang mga nakasalubong na Lakers fans ay akala mo napakalupit, napakakahanga-hanga ng kanyang ginawang performance. Akala mo nga daw talagang binuhat ang Timberwolves laban nga dito sa L A Lakers, pero sa katotohanan ay bad game ang kanyang ginawa. And then ang lakas nga daw ng loob ng mga trash talk ng ganito. Kaya naman tinawanan na nga lang din ng mga Lakers fans itong si Anthony Edwards matapos niyang medyo mag-semi-viral itong ang pangta-trash talk niya na nakuhanan sa video. And then mga idol, I think dapat nating abangan talaga ang next game ng Lakers at Wolves. At yan mga idol ay next month pa naman. April eight nga yan, alas diyes ng umaga. Tingnan natin kung iba-back up nga talaga ni Anthony Edwards itong kanyang pangta-trash talk. At looking forward na nga rin daw ang maraming Lakers fans sa kung ano ang gagawin daw neto ni Edwards.